Hmm. Alam mo, inaatching siya.
Natching naman talaga yan pag ano.
Good morning po mga kapatid.
Alam mo pa? Oo.
Ayan po yung aking apo.
Tapos na pinag-ano.
Maaga siyang nagising, alas kwatro pa lang gising na. Papakarga siya. Uy. Papakarga ang baby ni Lolo. Oh. Ayan po siya, oh. Oo. Oh, <laughs> oh, oh, oh. Halika na. Halika, karga. Karga ni Lolo. Ha? Karga ni Lolo. I, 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 ayan na, ayan. <laughs>
Sige.
Papakarga nga kay Lolo. Ah, papakarga siya kay Lolo. Ay, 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 ay. Ah, di Dede, di Dede. Teka.
Kauubos lang ng dede niyan pa.
Ito lang. Hmm. Ah, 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 ito, ito, baby.
Pero pangalawa pa lang yun. Yung una ko pa lang tinimpla yun.
Sa mukha pa kinagat eh.
Parang ikaw rin nung maliit ka pa.
Sa mukha unang kinagat. Kita gawi ko.
Uy. Hala. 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 Sinipsip, hindi ninulok. Hala. <laughs> Pasaway.
Ayaw na.
<laughs> Pasaway nga. Gusto lang karga yan eh.
Sa ilalim man ni baby.
Ha?
Wala. Dito, titingnan ko rito.
Sira ulo ng ko.
Hmm. Ano?
Wala dyan eh. Pero dun sa ilalim mo kanina meron.
Ayan. Iniikot-ikot sa bibig niya yung dede. Hmm. <laughs>
Meron sa ilalim ko.
Uy! Ayan! Ayan na. Ay! Mami! Dali!
Ay, ma! Nay.
Sabi mo, pinadighay mo.
Ano pa? Oo, pinadigay ko nga to. Ang dami nga nadigay niyan kani ay nadumi. Ang dami na din. Dumigay siya, sabay ano siya kanina. Hindi ko alam yung baby ko. Hmm.
Nabasa ba?
Hmm.
Saan yun?
Punasan mo ano.
Akin na yung ano. Yung ano, akin na. Hindi. Basa to eh. Naanuhan ko nga eh. Papalitan tuloy siya. Tanggalin mo yan. Papalitan ko muna. Basa, basa siya. Basa oh. Basa yan.
Ito po.
Yan, basa oh. Tingnan ko na kung nabasa oh. Basa ang liig.
Maraming maraming salamat po sa panonood mga kapatid.
Teka, baby ko.
Thank you po. Bye-bye.
Paano?